Kailangan natin mag-shovel kasi baka mamaya may maaksidente, mayari, <laughs> lagot. Magbabayad kami pag meron na aksidente. Lalo na, alam niyo ba bakit mga kabayan? Kasi yung lagay namin ng sulat nasa taas. So yung hagdanan, dapat lagi naka-shovel. Dito sa Canada, tapat mo, linis mo. Ganun yun. Pasok ka na asawa ko. Ha? Ba't mo ba <laughs> Wait, wait, asawa ko ah. <laughs> Say hi to my vlog! <laughs> Bye, Teng! Ingat kayo, susi mo! Hindi ko naman kailangan ng kape! <sighs> Ingat ka sa pagdadrive mo, ah! Pasok na yung asawa ko eh. Pasok na siya. Well, wait lang. Mamaya ko na ito inumin yung kape ko. Hi, Mufasa! Shit. Wait nga lang. Shit. Ano ba? Dito sa Canada, tapat mo, shovel mo. Kasi pag hindi mo shinovel, pag may na-aksidente, ikaw ang sagot. Ganon. Ay, shit! Ang dulas! Yun, ganon. Katulad nito, madulas. Tapos naka-rubber shoes lang ako, yari na. Ganon po yun. <laughs> Ang ingay ano. Huh. Tingnan niyo yung mga trees. Nagpo-frozen. Ang ganda niya. You wait, Mama, okay? Shovel, shovel. Exercise din to. <laughs> Wala akong exercise eh, kaya lumulobo ko eh. <laughs> Tapos ayun si Mufasa ko. Pasa! <laughs> Yes, si Mufasa ko gusto niya lumabas. Sabi niya, Papa, Mama, lalabas ako. <laughs> Ay, nako. <laughs> Ito yung mga trees, ayan o, nagpo-frozen. Diba? <laughs> Yeah, ang lugar namin, diba?
Kahingal.
Yan ang lugar namin dito sa Canada, no? Kung mapapansin nyo, walang gano'ng snow kasi daw merong El Niña winter, tagtuyot na winter daw. Kaya hindi ganun nag-snow in December, halos walang snow.
Shit. Nagigigil ah.
Tas kung mag-snow pa, konti lang. Nakakamiss din ng snow actually. Yan ang paligid namin sa Lloydminster, kabayan. <laughs> Nakakapagod mag-shovel. <laughs> Hinihingal ako actually talaga sa pag-shovel. Kaya lang, kailangan mong gawin kasi pag hindi mo ginawa yan, yari ka kung meron na aksidente sa tapat mo. So, ayan kabayan, ano, follow for more kabayan para makarating ka rin ng Canada and more tips to come po para hindi po kayo nai-scam.